Kumusta ka?
Ayos lang.
Tagal na na, kuya. Tagal na natin hindi nagkita. Ang tagal ng mga ganitong bonding natin.
Oo nga eh. Hmm.
Alam mo, simula nung nawala si nanay, nag-ibang bansa ka. Nag-iba yung takbo namin. Kasi, akala namin, magiging okay tayo kapag nawala yung isa sa atin. Mag-ibang bansa. Hindi pala. Ganun pala talaga takbo ng buhay, no? Ay. Time is gold. Para sa'yo ba, nung iniwan mo yung baryo, ano mas mahalaga sa'yo? Pera o respeto?
Siyempre, hanap ko yung respeto. Para sa atin, para sa pamilya, at para na rin sa akin bilang tao.
<laughs> Ironic, no? Bakit kuya inuna mo yung pera?
Dahil marami tayong pangangailangan. May sakit si nanay, may sakit si tatay. Nag-aaral kayo, mga kapatid ko. Kailangan kong magsakripisyo para sa inyo.
Ganun ba talaga? Ganun ba talaga kapag ang layunin mo sa buhay ay magkaroon ng respeto, kailangan pagtrabuhan mo ang pera?
Kailangan mong harapin yung realidad.
Tulad ng, tulad ng ano?
Na dito sa mundo, kailangan natin kumilos. Kailangan natin magbanat ng buto para sa mga mahal natin sa buhay. Hindi lang para sa sarili natin, kundi para sa mga taong minamahal natin.
Hmm. Alam mo ba nung umalis ka, tumigil ako, nagtrabaho na rin ako, dahil nagkasakit si tatay. Sa'yo, ano mas uunahin mo? Diploma o diskarte?
Para sa akin, hangga't maaari kong kayang pagsabayin ang diploma at diskarte, gagawin mo. Gawin mo. Dahil kapag meron ka nitong pareho, aangat ka sa buhay, makakamtan mo kung ano man yung mga pangarap mo, hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa mga mahal mo sa buhay. Simpleng ganun lang ang kasagutan.
Bakit? Ba't pinipili ng iba yung diskarte?
Siguro ay hindi nila naiisip yung ibang parte ng uh, o ibang aspeto nito na mas sa tingin nila ay pag nagkaroon ka na ng diskarte sa buhay ay hindi mo na kailangan mag-aral, na matututunan mo ang bawat bagay sa buhay kapag hinarap mo o kaya natutunan mo ito sa kalsada o sa kahit ano paman. Minsan, nagkakamali ang tao sa kanilang mga choices sa buhay.
Ikaw ba, bilang kuya, ano yung pagkakamali mo?
Marami akong pagkakamali. Napakarami. Lalong-lalo na yung mga choices na pinili ko nung kabataan ko. May mga bagay na akala ko tama sa paningin ko, pero paglipas ng panahon, na-realize ko, mali pala. Mali pala sa paningin ng ibang tao, mali pala sa paniniwala, sa tamang paniniwala.
Hmm. Tulad ng ano?
Siguro sa pagpili ng taong mamahalin, Dumating ako sa punto na ibinigay ko yung panahon ko, yung buong puso ko, pagtitiwala sa taong ito. Pero bandang huli, iniwan ako, sumama sa iba. Dahil siguro ay nung panahon na iyon, dahil nag-aaral pa kami at mga bata pa kami, mas pinili niya yung isang tao, yung taong ito na sa tingin niya sa, na magbibigay sa kanya ng maayos na future. Dahil nga ang taong ito ay merong pera, merong kayamanan, samantalang ako ay walang-wala dahil kami mga estudyante pa lang nung panahon na yon. Labis ako nasaktan nung panahon na yon at uh, nagdamdam. At naisip ko na gantihan yung bawat babae na katulad niya. At itong mga babaeng na dumaan sa buhay ko ay hindi ko sineryoso. Naging bato ako sa mga babaeng ito. Hindi ko binigay yung, yung pagmamahal, hindi ko sila sinuklian ng pagmamahal na binibigay nila sa akin. Dahil akala ko ay gagawin, gagawin lang din nila ulit yun sa akin. Nasa tingin ko, nung panahon na yon ay pare-parehas lang mga babae. Pero hindi pala. Hanggang paglipas ng panahon ay nakita ko yung babaeng para sa akin. Nagmahal ng totoo, tinanggap ako bilang ako. Kahit wala man lang akong kayamanan sa buhay.
Sa mga nangyari na yun, paano ka naging mabuting tao?
Dumating sa akin yung mga taong nagpa-realize sa akin na nariyan lang ang Diyos na tumitingin sa akin, sa ating lahat, na nagmamahal sa atin kahit meron man tayong mga kakulangan, meron man tayong mga kasalanan, nariyan siya para sa atin. At nung panahon na yon, nung makilala ko ang Diyos, nakilala ko rin yung babaeng para sa akin. Ang Diyos ang nagturo sa akin ng tamang daan para makilala ko ang babaeng ito. Naging mabuti akong tao in a sense na naging sensitive ako sa sa feelings nila dahil sa pananalig ko sa Diyos, na-realize ko na kailangan mong kontrolin yung sarili mo. Unang-una yung pagsasalita, yung way kang magsalita. Um, kailangan hindi laging harsh o magbibigay sa kanila ng sakit. Dumating sa point na bawat sinasabi ko uh, ay pinag-iisipan ko muna bago ko sabihin sa isang tao. Kahit galit ako, Hindi yung mga masasakit na salita yung sinasabi ko sa taong ito. Talagang, ah, nagkaroon ako ng realization na once na, ah, maging, naging masama yung sinabi mo, sabi nga nila sa kasabihan na, ah, the greatest thing that would hurt a, a person is your tongue. So, lahat ng mga su-, lahat ng mga sinasabi mo ay pwedeng makasakit sa tao. Mas maaaring makasakit sa tao kaysa saktan mo siya ng physical. Hindi man ako naging asensado sa material na bagay, pero naging asensado ako sa mga taong nariyan sa paligid ko, mga kasama ko sa simbahan, na totoong nagmamahal sa amin, na totoong, ah, nananalangin sa amin sa bawat aspeto ng buhay namin, sa kalusugan, sa pinansyal, lalong-lalo na sa mental. Dahil number one na pangalagaan ay ating mental na kalusugan. Dahil ito yung maaaring sumira sa iyo, sa, sa iyong pagkatao.
Masyado nang lumipas yung oras. Tara, tayo tayo kuya.
Tara!
Tara.
Isip mong litong lito sa mga panahong nais mong malimot.
Malalim yun.
Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay saryang